Hi guys, magandang araw. Tara po, kain muna tayo. Meron nga pala tayong ulam dito, adobong pusit. Bigay nga pala ito ng kapitbahay natin. Kaya salamat po sa kapitbahay natin nagbigay ng ulam. At syempre meron din po tayo ditong panghimagas orange tsaka apple. At syempre kapag OFW ka, alam na, mahilig tayo sa kape kaya meron din tayong kape dito. So ayan, tara. Simulan na nating lantakan itong ating pagkain. O kumain na tayo. Tara, samahan niyo ako dito guys. Kain muna tayo. Oh, sarap talaga ng kape guys. First bite. Good. Apple guys. So ayun lang guys, hanggang dito na nga lang din pala ang mini vlog natin for today's video. Salamat po sa panonood. Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat. Mag-iingat palagi. Bye-bye!